Hello guys, this is my first mini vlog at samahan niyo ako ngayon sa isa sa manggahan dito sa Victoria. Dito nga pala ito guys sa Doongan, Oriental Mindoro. Kaya nga pala kami guys pupunta sa Doongan kasi napag-utusan kami pumunta dito para pitasin ang bunga ng mangga. Makidlatan kasi yan guys. Tara guys, samahan niyo ako. At ayun guys, nandito na nga pala tayo sa Doongan. Tara guys, puntahan na natin yung nasirang puno. Bago nga pala yun guys, papakita ko muna sa inyo yung bunga ng mangga. Ayun guys, may nakita nga pala akong hinog na mangga at yun, kinuha ko. Ito guys, oh. Ganda guys, ang laki. Ayun guys, nandito na nga pala tayo sa nasirang puno ng mangga. Sayang nga guys, oh, naglaglagan na yung mangga pala. Puro hinog na kasi. Hindi na namin kinuha kasi parang mga bulok na. Sayang lang guys, kasi ilang buwan din namin itong hinintay. Tapos makikidlatan lang. Pero ayos lang guys, madami pa naman. Ituturo ko nga pala kayo guys dito sa manggahan. Tingnan nyo guys, ang daming mangga.
Mr. Andrews, you better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from
At ayun guys, salamat sa inyong panonood. Sana masuportahan nyo ako para sunod-sunod ang ating video. Dito na pala guys magtatapos ang ating video. Bye!